Daan papuntang ano, bagong butas. Wala, lalaki ng ibon. Oh. Hello guys. Yan, ayos. So, dyan lang kayo. Kala mo may kasama eh, no? <clears throat> Pupunta ako kay Kuya Jimmy kasi eh, hihiramin ko yung ano, kabra at saka pala, mga panghukay. Papasanin ko papunta dito. Malapit lang naman. Kaya lang parang nananakit yung paa ko ah. Ha? Tanghali na, wala pang nauumpisahan, busamo. Siyensya na. Layo pala ng buso-buso. Isang oras mula Makati uh, hanggang dyan sa sementeryo. Yung crossing. One hour. Kasi umalis ako ng Makati, five fifteen. Dumating ako dyan, sixteen. Yun, alas sais G's. Kasama na yun kung saan ako nagpagas na naabala. Ah, yun. Ayan. Baka ma-C P R tayo, kumakanta yung ano, kumakanta yung aso. Hi. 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 Galit? Galit ka? Sana nandito si Kuya Jim. Relax. Hindi tayo magkaaway. Hindi kita batay. Uy, madahon na dito. Malilim na. Oh, grabe. Daming papaya, oh. Dami gini nga papaya. Kuya Jim. So yun mga kapatid, hiram na natin yung kabra at saka pala. Ah, pasan-pasan ko na. Aray, aray, aray. Hindi mo pagpasan, di marunong. Bakit ba galit na galit kayo sa akin? Pag di mo ako kinagat, ikaw kakagating ko aso ka. Ha? Liit-liit mo, tapang-tapang mo. Ikaw kagating ko eh. <laughs> Takot siya eh. Mas matapang daw yung rabies ko kaysa sa kanya eh. <laughs> At yun, wala pa akong naririnig na na riders kasi Saturday ngayon. Aray, nahulog. Baka walang mag-trail pero hindi nawawalan yan. Meron pa rin nagtitrail. Dito yung daan papuntang ano, bagong butas. Wala, lalaki ng ibon oh. Ayun oh. Ibon ba yun? Manok. Pero hindi ganun ka. Tayo lumipad ang ibon. Ah, uwak siguro yan. Uwak.
Hingal na ako. <laughs> Tapos may init na mamaya. <laughs> Kaya babanat ako ngayong umaga <laughs> para hindi na ma mainitan. <laughs> Kabra at saka pala. Pala kabra. Yan. Pala kabra. Kabra pala, pala kabra, pala kabra, kabra pala. <sighs> Basta yun. Hingal na ako. Alayo. Ang tagal. Ano, nandiyan pa kayo? Diyan ka ka pa, M M C? Puti si M M C nandyan. Nananatili. Hindi siya nangiiwan. Di ba? Si M M C nandyan. Nananatili, hindi siya nangiiwan. Hmm. Ayan. Bukas na C R. Wait lang. So yun guys. Dito ako mag hukay sa part na to. Yan. Ah, kakabkabin ko kasi yan. Itong pader na to, palalayuin ko pa hanggang doon. Ewan ko lang kung kayanin ko. Eh, mukhang matigas yun. Buhagag, adobe. So, dyan lang muna. Gamit ko, iniwan ko noong nakaraan, nandito pa kasi hiwalay na kasi siya sa garter. Pero, actually, pwede pa itong tahiin. Hindi tayo magpapawis. Oh, matigas. Matigas. Magaan. Dapat kailangan dito mabigat. Ah. Mhm. Mhm. Mhm.
So yun. Anak ni Kuya Jimmy nanguha ng papaya. Ayun na. Umuwi na sila. Ay mga papaya, oh, hindi pa nga nila nakuha lahat kasi mata matataas yung iba. Tapos binigyan ako ng isa. Sarap. Washari, kapipitas lang. Papaya kayo dyan.